Hmm, trash talkin mo yung katabi mo.
Hmm.
Baho ng katabi mo.
Ano, magbabalita na ako.
Tang ina mo eh, di pinalabas kita sa sasakyan.
Hmm.
Ay putang ina mo talaga.
<laughs>
Baka gusto mo putang ina mo, 'di ba? Putang
Basta ka, sakay ka na, sakay
One
ina mo pala.
ka na.
one zero zero one nine yung airport, di ba?
<laughs>
Yung sa ano, airport?
Medyo tarantado ka pala 'no.
Yeah, uh, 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 oh. Kung ika'y sasaglit, mag-iiwan na lang din na muna ng oras at ako'y di na muna uuwi pagbibigyan ng puso ng umulit.
Gago to, P C, check mo nga ako.
Kung ika'y sasaglit o mananatili na lang din muna at mag-aabang kung hanggang saan, yeah, aabot ang estilo natin na mapalaro. Oh baby, ako tapat hindi nagtatago. Ako ba, hala palagi ang sambit. At kung kilitin lang, alam mo kung saan kakalapit. Walang kasalanan ako, walang balak na manakit. Sana nga wala lang matatamis mong mga nabanggit. Ingat sa kapalaran, minsan matabang mapait. Libreng sandalan lang, pasabi, pasabi. Kung ika'y sasaglit, mag-iiwan na lang din na muna ng oras at ako'y di na muna uuwi pagbibigyan ng puso ng umulit. Kung ika'y sasaglit o mananatili na lang di muna at mag-aabang kung hanggang saan, yeah, aabot ang mga estilo mo sa'kin na bulok, na kahit halata na pasok ang palusot. Di na kailangan magsalita, alam ang kuto. Ba't kada hakbang palayo nakakatunog? Nasa saglit ka lang din mawawala. Maghahanap ka din mamaya nang dadaan saglit sa iyong kama. Kahit alam mo naman na walang tatapat sa halik. At alam mo naman din kaya ko pagpabukas ang lahat at maubos man ang dala na para sa atin. Ay madali lang ang lahat hanapin kung ika'y sasaglit. Mag-iiwan na lang din na muna ng oras at ako'y di na muna uuwi pagbibigyan ng puso ng umulit. Kung ika'y sasaglit.